Panibagong vlog tayo mga idol, no. Ngayon mga idol ay inutusan kami ni Kapitan mga idol, no. Nagkuha kami ng ata dito sa Libinangkong to kuya, no.
Tumbod.
Tumbod. Dito kami sa Tumbod, Palawan.
Kabila rin ng ko.
Oo, nandun pala sa kabila Libinangkong mga idol. Dalawang series kami pumunta dito. Yung isang series namin nandoon pa. Eh, umikot muna.
Akala, akala ko mag ano ng tubig yun.
Bukas pa yata, ewan ko kay Kapitan.
Magdagdag ng tubig.
Bukas siguro.
Oo. Dito lang, dito, dito bangka.
Oo, oh, nandiyan sa kwan na, sa may isla.
Oo.
Yan nga mga idol, napalaban kami sa takbuhan mga idol, no. Walong milya ang tinakbo natin. Bawat series ay may dalawang tao. Kaya medyo hapon na tayo nakarating. Nagsimula tayo magpanakbo mga idol. Simula doon mga idol, no, ay alas tres ng hapon. Nakarating tayo dito ay alas kwatro kwarenta na ng hapon. Babalik pa tayo mga idol, no, ay magagabihan tayo.
Alis dyan, alis dyan, alis.
Sino pa may dala tayong flashlight? Bibili kami ng ata dito mga idol. Ewan ko lang kung magkanong halaga sa bibiling ata. Sa may pantalan. Yun ang pantalan. Nandun yung mga kasama natin. Wait lang mga idol sa next video natin mga idol, no. At hintayin muna namin yung tao ng bahay. Uh, medyo umalis pa kasi. Kaya tatanungin muna namin kung magkano ang presyo ng ata.
Anong kasi dito ng ano?
Nandito na mga binili namin.
Ay, may isang kutsi dyan sa'yo. Papalagay ko pa. Ganun, mga, mga.
Ayan mga binili natin.
Yun na to.
Ang ata, sibuyas, luya.
Salamat kita.
Salamat kuya.
Oo, sige. Mm.
Balik na kami bukas dito pag hindi natuloy.
Oo.
Igit.
<laughs> Ganda yung tinuluyan namin to at mabait.
Wala na. Wala na sa dyan. Sige po. Wala, wala na sa dyan.
Ay, yung tatlo, wala rin isda yun.
Yung kanina wala na. Wala ka po. Galing kami ano ah.
Wala. Bago ran, bago lang din yun.
Libo. Mga starting.
Yun?
Bagong starting.
Tara. Ano pang bibili nito? Wala na.
Salamat sa may bahay. At mabait, mabait. Maganda tayong tinanggap. Salamat kuya.
Nice.
Uwi na tayo. Let's go. <clears throat>
Layo pala natin dapat dito lang.
Dito nga doon kayo dapat eh.
Hmm?
Ay, pala kami dumaan eh, no?
Sablay ba ito cabin?
Di ba kuya? Sabi ko pugi ka?
Oo.
Oo, oh, di ba?
Pantalan.
Oo na lang, kahit hindi. Kung bumili, tanggal ako lang bumili yan. Inutusan eh. Uy, shampoo din pala.
Kaya bibili ng sigarilyo? Bibili ba sigarilyo? Mauna na kami dun. Bong.
English to. Yay! Yay! Ay! Ay! Ano si Kuya? Galing, luga.
Yo. Mauna lang ko dun. Hindi mo na lang. Dalhin natin itong gamit.
Tapos,
Yung bagong pantalan daw nila mga idol. Malaylay yung takbuhan na naman mga idol, no? Nasa limang milya na naman takbo natin ito. Yung mga bangkang maliliit.
Ulan na, umulan. Ayun ang service natin. Doon tayo mamaya lulusot. Pag ganyan, pikot sa labasan. Dati mga idol, nakapunta kami dito. Dito kami lumusot. Punta dito. Tsaka nangarga kami ng yelo doon dati. May pantalan dati doon, kargahan ng yelo. Alis na tayo mga idol. Hindi ko kayo isa, pwedeng isama sa pag-alis natin dahil medyo maalon-alon, mabasa yung kamera natin mga idol, no? Tara, hanggang dito lang muna mga idol. Sa next video na lang natin ay doon na tayo sa bangka. Tara, let's go!